Kabanata labing-apat na, Personal Hell Domain. Welcome sa iyong Personal Hell Domain. Tatangkilikin mo ang buong hanay ng mga parusang inaalok ng impyerno dito. Kung interesado ka, nag-aalok din kami ng ilang espesyal na serbisyo tulad ng paghagupit ng aming mga demonyo o pagtangkilik sa sauna sa kumukulong sopas ni Meng Po, H T T P S, N, Wikipedia, org Wiki Meng Po Sop. Ito ang mga serbisyong eksklusibo sa mga miyembro ng V I P. Isang nakakatakot na boses ang biglang umalingawngaw sa nakakatakot na lugar na ito. Tumingin si Su Jin sa kanyang paligid ngunit wala siyang nakitang tao, kaya sumigaw siya pabalik, maaari mong ipakilala ang mga bagay na iyon sa mga masokista. Hindi ako isa sa kanila. Hindi ka interesado. Oh, sayang naman. Parang dismayado ang boses. Ngunit bago pa makapagsalita si Su Jin, nagpatuloy ang boses, sige. Mangyaring gumawa ng isang hakbang pasulong. Huwag mo akong tanungin kung aling daan ang pasulong, dahil ang katawa-tawang lugar na ito ay hindi nag-iba kung saan ang direksyon. Lumipat ka lang sa anumang direksyon na gusto mo. Napaawang ang labi ni Su Jin sa inis sa bastos na boses na ito. Ngunit gumawa pa rin siya ng ilang hakbang pasulong sa isang random na direksyon pa rin. Di nagtagal pagkatapos niyang gawin ang mga ilang hakbang na yon, ang lupa sa kanyang harapan ay biglang nabasag at nagspray ng lava. Katutubo niyang umatras ng dalawang hakbang habang dahan-dahang lumalamig ang lava upang bumuo ng podium na may taas na halos tatlong talampakan. Isang hugis parihaba na bagay ang nasa ibabaw ng podium na ito, at sa malapitang pagtingin, naramdaman niyang ang hugis parihaba na bagay na ito ay kahawig ng isang pabalat ng libro. Pagkatapos magnilay-nilay, kinuha niya ang kanyang kopya ng handbook at sinubukang ilagay ito sa ibabaw ng parihabang bagay. Ito ay eksakto sa kanyang nahulaan. Ang podium na ito ay para sa paghawak ng kanyang handbook. Maligayang pagdating muli sa iyong personal na domain ng impyerno, o anumang gusto mong tawag dito. Sasagutin ko ang lahat ng pangunahing katanungan tungkol sa espasyong ito. Kung hindi mo alam kung ano ang itatanong, magpapatuloy ako sa pagbibigay sa iyo ng generic na pagpapakilala na ibinigay sa akin ng maaga. You may start asking, nagsimula na namang magsalita ang nakakatakot na boses. Sino ka? Ako ang mayordomo ng iyong personal hell domain. Ako ang namamahala sa pagsagot sa anumang mga pangunahing tanong na mayroon ka tungkol sa lugar na ito, at tutulungan din kita sa paggamit ng espasyong ito. Ano ang iyong pangalan? Depende sa'yo yan. Ano ang magiging pangalan ko?
Oh, kailangan mo akong mag-set nito. Pagkatapos mag-isip tungkol dito, kaswal na sinabi ni Su Jin, wala akong nakikita kundi itim sa paligid, kaya Blackie na lang ang itatawag ko sa'yo. Sige. Hindi nagreklamo si Blackie tungkol sa pangalan na halatang pinili ni Su Jin sa tuktok ng ulong ito. Parang hindi niya alam na madalas gamitin ang pangalang ito para sa mga alagang hayop. Buhay ka ba talaga? O ikaw ay walang iba kundi ang programming, tanong ni Su Jin. Depende yan sa definition mo sa mga bagay na ito. Kung tinatanong mo kung may katalinuhan ako, ang sagot ay oo. Kung tatanungin mo kung may emosyon ako, natatakot ako na ang kakayahang ito ay hindi na-activate para sa akin, sagot ni Blackie. Wala ka bang emosyon? Uy, naalala ko na naman kung gaano ka sarcastic na nagsalita kanina lang, protesta ni Su Jin. Resulta yon ng random personality na ibinigay sa akin. Kung hindi mo ito gusto, maaari mong baguhin ito. Ngunit ayon sa aking pag-unawa sa mga emosyon ng tao, ang mga tao ay nakakapag-iba-iba ng mga emosyon batay lamang sa isang bagay na nararamdaman mo sa loob ng iyong katawan at ang iyong pagsusuri sa ekspresyon ng mukha ng ibang tao. Kung titingnan mo yon bilang mga emosyon, kaya kong ipahayag ang lahat ng uri ng mga emosyon hanggang sa pinakamagandang detalye. Sumimangot si Su Jin. Ang sagot ni Blackie ay hindi mali, ngunit ang mga emosyon ba ng tao ay talagang walang iba kundi isang lubos na tumpak, ngunit mekanikal na pagsusuri. Hindi niya akalain, ngunit nagulat din siya na nagawang masira ito ni Blackie sa ganitong paraan. Sige, susunod na tanong. Blackie, may pisikal ka bang katawan? Nagpatuloy si Su Jin. Hindi, ayoko. Pero kung gusto mong magkaroon ako ng isa, you can buy me one in the future, sagot ni Blackie. Si Su Jin ay may pangunahing kaalaman sa kung ano si Blackie ngayon. Sa madaling salita, si Blackie ay isang mataas na gumaganang A I, katulad ng iButler ng Iron Man na si J A R V I S. Para saan ang espasyong ito? Ang espasyong ito ay para sa point calculation, reward exchange, at body restoration pagkatapos ng isang hamon. May iba pang mga function na mangangailangan sa iyo na i-unlock ang mas mataas na antas ng pag-access bago sila maging available sa iyo. Pagpapanumbalik ng katawan. Lumiwanag ang mga mata ni Su Jin. Akala niya ay kailangan niyang mabuhay ng isang braso lang sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Hindi niya inaasahan na darating ang lugar na ito na may kaaya-ayang sorpresa. Malubhang nasugatan ang iyong kaliwang braso. Gusto mo bang i-activate ang body restoration? Tanong ni Blackie. Oo.
Simulan mong ibalik ang katawan ko. Agad namang tumango si Su Jin. Nakuha ko. Pagkatapos tumugon ni Blackie, isang maliwanag na sinag ng liwanag ang lumabas mula sa kanyang handbook na nasa podium at bumalot sa buong katawan ni Su Jin. Naramdaman ni Su Jin ang init na dumaloy sa kanyang katawan, na nagparamdam sa kanya ng sobrang antok, at sa huli ay nakatulog siya. Makalipas ang ilang oras, biglang nagising si Su Jin. Talagang refreshed at energized siya ngayon. Muling umalingawngaw ang boses ni Blackie sa kanyang tainga, na-restore na ng buo ang iyong katawan. Bukod sa sugat sa kaliwang braso mo, gumaling na rin ang iba pang bahagi ng katawan mo at iba pang mga sakit. Oh! Ang ganda mo. Bumaba si Su Jin para makitang mayroon na siyang bagong kaliwang braso at nawala na rin ang mahabang peklat niya sa kabilang braso niya. Bukod dyan, napansin niyang nawala na rin ang dati niyang pananakit. Maaari mo ring gamutin ang cervical spondylosis. Iniunat niya ang kanyang leeg at napagtantong wala na ang kanyang sakit sa leeg. Simula nang magtrabaho siya, tumindi lang ang kanyang leeg. Hangga't nabubuhay ka pa sa pagpasok mo sa lugar na ito, mapapagaling ko ang anumang sakit at sugat mo. May bahid ng pagmamalaki ang boses ni Blackie. Aasahan kita kung ganoon. Kaya, iyon ang function ng body restoration, tama ba? Paano naman ang point calculation at reward exchange? Tungkol saan ang mga yon? Excited na tanong ni Su Jin. Pakisabi sa iyong handbook na simulan ang proseso ng pagkalkula ng punto. Pagkalkula ng start point, sabi ni Su Jin sa kanyang handbook. Isang banayad na sinag ng liwanag ang lumabas mula sa handbook at bumaling sa dulo ng unang pahina tungkol sa bayan ng Fengxi. Nagsimulang lumitaw ang itim na teksto sa isang font ng calligraphy sa ibaba ng pahina. Level B Challenge, Fengxi Town, na kumpleto, isang libo puntos. Degree ng paglahok sa hamon, A, limang daan puntos. Pagsusuri at pagbawas ng hamon, pitumpu porsyento, anim na daan puntos. Hindi na kumpleto ang espesyal na misyon, hindi nag-alis ng mga espesyal na tauhan, zero puntos. Mga natanggap na puntos, dalawang libo, isang daan. Kabuuang puntos, dalawang libo, isang daan. Mga natitirang puntos, dalawang libo, isang daan. Isang grupo ng mga numero ang lumabas sa kanyang handbook.
Ito ay karaniwang isang pagtatasa ng kanyang pagganap sa panahon ng hamon. Bukod sa hindi nakakakuha ng mga puntos para sa pagkumpleto ng mga espesyal na misyon at pag-aalis ng mga espesyal na karakter, nakatanggap siya ng mga puntos sa iba pang tatlong kategorya. Maraming paraan kung saan maaari mong gamitin ang mga puntong ito. Maaari mong ipagpalit ang mga ito para sa mga item at reward, lumabas sa mundo ng handbook, magsuri ng mga item at higit pa. Ipapaliwanag ko ang mga ito ng detalyado kapag narating na natin ito. Ito bang bilang ng mga puntos ay itinuturing na mabuti para sa isang baguhan? O masama para sa isang baguhan? Tanong ni Su Jin. Bilang newbie, ito ay talagang magandang score. Gusto mo bang magpatuloy ako sa pagpapakilala ng reward exchange system sa iyo? Tanong ni Blackie. Tumango si Su Jin. Oo naman. Ipakilala sa akin ang reward exchange system. Paki-activate ang reward exchange system. I-activate ang reward exchange system, sabi ni Su Jin sa handbook. Binuksan at binuklat ng libro ang mga pahina para tumigil sa huling pahina. Ang papel sa huling pahinang ito ay iba sa mga pahina sa unahan. Nagtataglay ito ng maputi-puti na ningning at parang napakakintab na marmol. Ang Reward Exchange System ay isang sistema na nakabatay sa iyong mga naipon na puntos. Maaari mong gamitin ang mga puntos na iyong natanggap mula sa mga hamon upang makipagpalitan ng iba't ibang mga gantimpala dito. Gayunpaman, ang mga reward na available sa system ay hindi naayos at magbabago sa bawat hamon. Papayagan kang magreserba ng isang item sa bawat oras. Kaya, kahit na wala kang sapat na puntos para ipagpalit sa nakareserbang item na ito ngayon, magiging available pa rin ang item na ito pagkatapos mong makumpleto ang susunod na hamon. Pakitandaan na pinapayagan ka lang na magreserba ng isang reward sa bawat pagkakataon. Bukod sa mga gantimpala na magbabago sa bawat hamon, ang sistema ay mayroon ding kategorya ng mga gantimpala na hindi nagbabago. Maaari mong basahin ang mga detalye ng bawat item sa iyong sarili, kaya mangyaring magpatuloy at galugarin ang system. Ang interface ay gumagana ng eksakto tulad ng isang app sa iyong telepono. Kung mayroong anumang bagay na hindi ka sigurado, mangyaring huwag mag-atubiling magtanong sa akin, matyagang paliwanag ni Blackie kay Su Jin. Tumango si Su Jin ng walang pag-iisip. Natuon na ang atensyon niya sa pahinang nasa harapan niya.
Katulad ng sinabi ni Blackie kanina, may dalawang available na kategorya. Ang isa ay napuno ng mga item na magbabago pagkatapos ng bawat hamon at ang isa ay may mga item na hindi magbabago. Napagdesisyonan niyang tingnan muna ang mga hindi magbabago at agad siyang natigilan pagkatapos lamang ng mabilis na sulyap sa mga gamit. Ang mga gantimpala ay talagang mapagbigay at karamihan ay napakamahalagang mga luxury item ng totoong mundo. Mayroong kahit ano mula sa lumang red wine hanggang sa iba't ibang art piece, hanggang sa limitadong edisyon na may tatak na mga item. Halos anumang bagay sa ilalim ng araw ay magagamit. Ngunit ang talagang nakahinga si Su Jin ay ang pinakaunang bagay. Ito ay isang pagpipilian upang ipagpalit ang kanyang mga puntos para sa aktwal na pera at ang halaga ng palitan ay hindi kapani-paniwala. Ang isang punto ay maaaring palitan ng U S dollars isang daan libo sa cash. Mayroon siyang kabuuang dalawang libo, isang daan puntos ngayon, na nangangahulugan na maaari niyang ipagpalit ang lahat ng ito sa napakalaki na U S dollars dalawa isa zero milyong dolyar. Para sa isang ordinaryong manggagawa sa opisina na kumikita ng ilang libo sa isang buwan tulad niya, tiyak na malaking halaga ito ng pera. Napakalaki nito para umikot ang ulo niya. Pinilit niyang kumalma at sinimulang timbangin ang kanyang mga kalamangan at kahinaan. Bagamat nakatutukso ang ideya na makipagpalitan ng pera, kung ipinagpalit niya ang kanyang mga puntos sa mga mamahaling bagay at muling ibebenta ang mga bagay na iyon, mas malaki ang halagang kikitain niya rito. Ang isang sports car na nagkakahalaga ng ilang daang libo sa totoong mundo ay nangangailangan lamang ng kaunti sa ilalim ng dalawampu puntos dito. Hindi siya gumawa ng anumang mga palitan sa puntong ito, tumingin muna sa ibang kategorya. Mas kaunti ang mga item sa kategoryang ito, ngunit mas nasasabik siya sa mga bagay na ito. Walang limitasyong bala at binagong Desert Eagle na may mas mataas na bilis ng pagbaril, limampu puntos. Ultralight Mecha Armor, isang daan puntos. Witch's Concealing Potion, tumatagal ng isa zero minuto sa loob ng isang hamon, tumatagal ng isang oras sa labas ng isang hamon, isang daan at limampu puntos. All-Purpose Healing Pill, gumagaling sa lahat ng sakit bukod sa matinding pinsala sa katawan, dalawang daan puntos. Tinitigan ni Su Jin ang mga available na item na nakalista sa handbook at biglang naramdaman na parang nasa isang fantasy movie siya. Lahat ng nakalista dito ay parang nasa ilang fantasy novel. Kabanata labinlima, Pagpapalitan.
May mga rekomendasyon ka ba? Pinigilan ni Su Jin ang kanyang pagnanais na makipagpalitan kaagad at nagpasyang humingi muna ng payo kay Blackie. Ikinalulungkot ko, ngunit ang bawat desisyon na gagawin ay makakaapekto sa mga pagkakataon ng may-ari ng handbook na makaligtas sa susunod na hamon, kaya hindi ako kwalipikadong magrekomenda ng anuman sa iyo. Ang sagot ni Blackie ay naging medyo nakakadismaya para kay Su Jin. Kinailangan itong pag-isipang mabuti ni Su Jin. Sa lahat ng mga bagay na magagamit para sa palitan, kailangan niyang isipin ang mga bagay na papalitan sa susunod. Muli niyang tinignan ang listahan. Napakahalaga ng bawat item, ngunit hindi marami ang talagang makakatulong para matiyak ang kanyang kaligtasan sa susunod na round. Ang pagkakaroon ng isang binagong deagle na may walang limitasyong mga bala ay maganda, ngunit hindi ko alam kung paano magpaputok ng baril, kaya walang silbi yon. Inalis muna ni Su Jin ang Desert Eagle. Kung alam ng isang tao kung paano gamitin ang baril na ito, tiyak na magiging isang malakas na sandata ito, hindi rin ito nangangailangan ng maraming puntos. Ngunit si Su Jin ay hindi pa nakahawak ng baril noon, bel barilin ito. Ang pagpapalit ng kanyang mga puntos para sa isang baril ay hindi makabubuti sa kanya. Nag-aalala ka ba na hindi ka makagamit ng baril? Biglang tanong ni Blackie. Tumango si Su Jin at sinabing, ang bansang pinanggalingan ko ay hindi nagpapahintulot sa amin na magdala ng mga baril, kaya wala akong alam tungkol sa kanila. Hindi problema yan. Maaari kang pumunta sa seksyong Fixed Areas for Exchange. Mayroong opsyon para sa pagsasanay sa armas at babayaran ka nito ng isa, zero puntos sa bawat pagkakataon. Kapag naipagpalit mo na ang mga puntong iyon, gagawa ako ng target na practice room para sa iyo at ang pinakamahusay na coach ay naroroon din para gabayan ka. Maaari kang manatili doon hanggat gusto mo, ngunit sa sandaling umalis ka sa lugar, kailangan mong makipagpalitan ng isa pang isa zero puntos upang makapasok muli. Agad na pinuntahan ni Su Jin ang seksyon ng Fixed Areas for Exchange. Tulad ng inilarawan ni Blackie, nagkaroon ng opsyon na sumailalim sa pagsasanay sa baril. Bukod doon, mayroong lahat ng uri ng pagsasanay sa kasanayan na magagamit, kabilang ang kickboxing, diving, swimming at kahit na mga klase sa wika. Halos lahat ng kasanayan sa mundo ay maaaring matutunan dito. Pareho din ang halaga ng bawat isa. Kung hindi ako nalilimitahan ng kung gaano karaming lakas ang mayroon ako, gusto ko talagang subukan silang lahat.
Si Su Jin ay may espesyal na uri ng pananabik para sa kaalaman. Kahit nakapagtapos na siya at nag-overtime sa opisina, bibili pa rin siya ng kung ano-anong libro para payamanin ang kanyang isipan. Kaya naman, nang makita niyang marami siyang matututunan dito, naramdaman niya ang pagnanasa na matutunan ang lahat. Hindi mo kailangang magmukhang lagot. Iba ang takbo ng panahon dito sa mundong pinanggalingan mo. Dito, mas mabagal ang paglipas ng oras. Ang isang minuto sa iyong mundo ay isang buong araw dito. Kung gusto mo talaga, you could learn everything available here, ani Blackie. Agad namang natuwa si Su Jin sa katotohanan na mas mabagal ang paglipas ng oras dito. Ito ay hindi impyerno sa lahat. Pakiramdam niya ay parang langit ang lugar na ito. Ngunit dapat kong ipaalala sa iyo na kahit na mayroong higit sa sapat na oras, may limitasyon kung gaano karaming enerhiya ang mayroon ang isa. Kahit gaano mo kagustong matutunan dito, kailangan mong huminto kapag kailangan mo. May mga may-ari ng handbook na nakaligtas sa mga hamon, ngunit nauwi sa pagod sa isa sa kanilang training ground, mahigpit na babala ni Blackie kay Su Jin. Tahimik na bumuntong hininga si Su Jin. Ang mga tao ay masyadong limitado sa pisikal pagkatapos ng lahat. Kahit na may ganitong lugar, hindi pa rin niya kayang lumampas sa kanyang limitasyon bilang tao. Ang ultralight mecha armor ay nangangailangan lamang ng isang daan puntos, kaya kukunin ko yon. Interesado si Su Jin sa naturang armor at naiintindihan din niya ang paglalarawan ng item. Ang baluti na ito ay ginawa mula sa isang high-tech na nababaluktot na haluang metal, tumitimbang ng halos kasing dami ng karaniwang kamiseta at may mahusay na mga katangian ng pagtatanggol. Maaari nitong ilihis ang mga putok mula sa karamihan ng mga baril hangga't hindi sila nagpatuloy sa pagbaril sa eksaktong parehong lugar. Mayroong iba pang mas mahusay na mga item sa pagtatanggol na magagamit bukod sa ultralight mecha armor, ngunit ang mga presyo ng mga item na iyon ay medyo masyadong mataas. Gusto rin ni Su Jin ang mga yon, ngunit hindi niya ito kayang bayaran. Matapos kumpirmahin ni Su Jin ang kanyang pinili, isang puting ilaw ang lumabas mula sa handbook at isang ultralight mecha armor ang lumutang sa itaas ng handbook. Inabot ni Su Jin ang armor. Napakagaan nito, tulad ng kung paano ito inilarawan, at may pilak na buttons dito. Pinindot niya ang buton, at ang baluti ay agad na lumipad sa kanya, at ibinalot ang sarili sa kanya. Nagkaroon ng maliwanag na flash at nawala ang baluti. Ito ay isang espesyal na epekto ng armor. Maaari nitong gawin ang sarili nito na parang damit o kahit balat ng gumagamit, kaya hindi ito nakikita ng mata.
Matapos gawin ang unang palitan na iyon, sinimulan ni Su Jin na tingnan ang iba pang mga item. Nagpasya siyang ipagpalit ang kanyang mga puntos para sa all-purpose healing pill. Ang bawat isa ay nangangailangan ng dalawang daan puntos at medyo mahal, ngunit ang epekto nito ay naging imposible para sa kanya na huwag pansinin ito. Bukod dito, naniniwala siya na magagamit ito sa mga hamon sa hinaharap. Sa sandaling mapag-isipan niya ito, ipinagpalit niya ang kanyang mga puntos para sa tatlong tableta, na nagpababa ng kanyang kabuuang puntos ng anim na daan kaagad. Pagkatapos nito, ibinaling niya ang kanyang atensyon sa isang low-level body strengthening elixir, na nagkakahalaga ng isang libo puntos. Ang paglalarawan para sa low-level body strengthening elixir na ito ay napakasimple. Sinabi lang nito na ang katawan ay lalakas sa pangkalahatan pagkatapos na ito ay maubos at ang mga epekto ay mag-iiba depende sa potensyal ng gumagamit, ngunit ito ay walang kondisyon na makakatulong sa gumagamit na maabot ang hindi bababa sa level D. Blackie, ano ang ibig sabihin ng level D? Tanong ni Su Jin. Ayon sa mga pamantayan ng tao, ang level D ay katumbas ng pamantayan ng isang sundalo mula sa mga espesyal na puwersa, sagot ni Blackie. Dahil low level ang isang ito, ibig sabihin mayroon ding mid-level at high-level na bersyon nito. Tama yan. Ngunit kung mas mataas ang antas, mas mahirap itong makatagpo ng isa. Itinuturing kang napakaswerte sa pagkakaroon nito sa iyong pinakaunang hanay ng mga item at talagang napansin mo rin ito. Bihira talaga yan, remarked Blackie. Bahagyang tumaas ang kilay ni Su Jin. Kahit na sinabi ni Blackie na hindi siya magbibigay ng anumang mungkahi sa may-ari, ang paraan ng pag-uusap niya tungkol sa elixir na ito ay parang sinusubukan niyang irekomenda ito kay Su Jin. Kaya, hindi nag-atubili si Su Jin at piniling ipagpalit ang kanyang mga puntos para sa isang low-level body strengthening elixir. Isang bote ng berdeng likido ang lumabas sa ibabaw ng handbook. Binuksan niya ang bote at ininom lahat sa isang shot. Medyo mapait at wala siyang naramdamang pagkakaiba noong una. Ngunit pagkatapos ng ilang paghinga, dahan-dahan niyang naramdaman ang pagkakaiba. Ang kanyang mga kalamnan ay nagsimulang manginig ng bahagya, at ang kanyang puso ay nagsimulang magpomp ng mas mabilis. Ang kanyang puso ay patuloy na tumataas ng labis na ang lahat ay biglang nagdilim, at siya ay nawalan ng malay. Medyo ilang oras na ang lumipas nang magkamalay si Su Jin. Nakaramdam siya ng kirot sa buong katawan, na para bang nagsagawa siya ng maraming masiglang ehersisyo kanina. Blackie, ibalik mo ang katawan ko, sabi ni Su Jin na napangiwi. Nakuha ko. Agad na sinimulan ni Blackie ang proseso ng pagpapanumbalik.
Ngunit sa pagkakataong ito, hindi nanghina si Su Jin. Marahil ang pag-ikot ng pagpapanumbalik na ito ay hindi kasing intensive ng huli. Nang matapos ang pagpapanumbalik, nawala ang sakit na naramdaman niya kanina at napalitan ng enerhiyang hindi niya naramdaman noon. Napakasarap ng pakiramdam niya ngayon. Sinubukan niyang magbato ng ilang suntok at rinig na rinig pa niya ang hanging ginawa ng mga suntok niya. Ito ay talagang mahiwagang lugar, bulalas ni Su Jin. Binaliktad niya ang mga pahina ng handbook kung saan nakasulat ang kabuuang puntos niya. Ang kanyang dalawang libo, isang daan puntos ay bumagsak na lamang sa apat na daan, kaya't nagbitiw siya ng hininga, it's magic until you run out of points. Kunin ko ang U S dollars isa zero milyon, pakiusap. Pagkatapos mag-isip tungkol dito, nagpasya si Su Jin na ipagpalit ang isang daan puntos sa U S dollars isa zero milyon. Ang mga bagay na nakuha niya kanina ay may gamit din sa kanya sa totoong mundo, ngunit ang isang bagay na pinakakailangan niya ay pera pa rin. Parehong nangangailangan ng pera ang kanyang mga magulang at ang kanyang nakababatang kapatid na babae. Maaari mong gamitin ang card na ito para mag-withdraw ng pera mula sa anumang bangko na gusto mo, at walang magtatanong kung saan ito galing. Isang debit card ang lumutang sa itaas ng handbook. Ito ay ganap na itim maliban sa isang pagguhit ng mga apoy sa isang kulay na pilak sa hangganan, na naging dahilan upang magmukhang masama ang card kahit papaano. Mayroon pa akong tatlong daan puntos, isip ni Su Jin habang nakatingin sa kanyang balanse. Sa wakas ay pinili niyang ipagpalit ang isang daan at limampu puntos para sa isang Witch's Concealing Potion at iniwan ang huling isang daan at limampu puntos. Mga puntos! Mga puntos! Mga puntos! Talagang pakana ang lugar na ito. Kahit na nakasulat dito na kailangan mo lang ng isang daan libo puntos para makaalis sa buong bagay na ito, kailangan mong palitan ang iyong mga puntos pagkatapos ng bawat round para sa mga item na magpapalakas sa iyong sarili, at para madagdagan ang iyong pagkakataong mabuhay sa susunod na round. Ngunit kung kailangan kong patuloy na makipagpalitan sa ganitong rate, hinding-hindi ako aabot sa isang daan libo puntos, bulong ni Su Jin sa kanyang sarili. Okay, tapos na ako sa pagpapalitan. Pwede ba akong bumalik ngayon? Tanong ni Su Jin kay Blackie. Oo naman. Ngunit isang huling bagay. Magkakaroon ng bagong hamon bawat buwan at maaari kang pumili kung kailan mo gustong simulan ang hamon sa buong buwan. Ngunit kung hindi ka magpapasya kung kailan mo gustong simulan ang hamon, otomatikong ipapadala ka ng handbook sa isang hamon bago matapos ang buwan. Please remember that well, sabi ni Blackie. Tumango si Su Jin. Nakuha ko. Pabalikin mo ako ngayon.
Naiintindihan. Ipikit mo ang iyong mga mata, ipapadala kita sa iyong mundo ngayon din. Ipinikit ni Su Jin ang kanyang mga mata at naramdaman ang init na dumaloy sa kanyang katawan. Pakiramdam niya ay kakalabas niya lang mula sa malamig na tubig ng isang lawa at ngayon ay nakaupo sa tabi ng isang fireplace. Nang dahan-dahan niyang imulat muli ang kanyang mga mata, natuklasan niyang nakahiga na siya sa kanyang kama sa kanyang cellar. Kung hindi dahil sa kanyang punit-punit na damit at mga gamit na ipinalit niya kanina, mapapaisip siya kung napunta ba talaga siya sa isang lugar na tinatawag na bayan ng Fengxi o kung panaginip lang ba ang lahat. Lahat ng ito, lahat ng ito ay totoo. Tiningnan niya ang mga bagay na ibinalik niya sa totoong mundo. Ang itim na debit card ay sumasalamin sa liwanag, at ang disenyo ng Silver Flame ay mukhang talagang nasusunog. Huminga siya ng malalim bago itinulak lahat ng nasa desk niya at inilabas ang laptop niya. In-on niya ito at nagsimulang mag-type sa search box ng Google. Bayan ng Fengxi. Pinindot niya ang enter key at agad na nagsimulang maghanap ng mga resulta ang search engine at lumabas ang listahan sa ilang segundo. Maingat niyang iniscroll ang mga resulta. Mayroong maraming mga hit, ngunit karamihan sa mga resulta ay tungkol sa iba pang mga katulad na pinangalan ng bayan at walang kinalaman sa Fengxi Town na kanyang napuntahan. Ngunit hindi siya sumuko. Patuloy siyang umupo sa kanyang laptop upang maghanap ng anumang kapaki-pakinabang na impormasyon. Sa wakas ay lumiwanag ang kanyang mga mata matapos maghanap ng ilang oras. May nakita siyang kapaki-pakinabang. Ang bayan ng Fengxi talagang umiiral, bulong ni Su Jin, habang nag-click sa isang imahe sa kanyang laptop.